Assalamualaikum. Amahapun hapon pala ini wirun dahinang ta so magsaud na lang kita tuwig. Maka uh -huh. ka on waktu we ini bang mahini time na wirun magsaud. So kita na lang inang Basalin hiban ko hihinglaw seven bukon maray para sahan. Okay. Uh -huh. Kaya mag-assist na lang kita. So sarta in baby na mo ya Teresa na natutog. Amahalok isab uh -huh. Sari bang bukon mahalok na di sini makapagsaud tuwig. Sari di di kita makapagsaud bangkay mo kadto kuno masawa na pala guys in tubig gayaon bukong bukod ba si karna wala siya nagulan wow. mo kakitaan in tubig ini den ha tubig sing kapatagan nagkikonek lang pala kami ha ugangan ko asal sila ra in aun house malaggo arap pa oh. unan ayaw ko pala maino bang may tabian color symbol din mo inyan pasal sin tubig di ha evo ya yeah, pagkahaon talaga in luon pasal in tubig di ka mo halong pisak masol abutan sa sindagat pang tumaog ang kanbihan imbi nya so ulan-ulan palawiun guys sarap dakuan minumbahawa Muhammad Jawai runkahwa di Sskevinalang thank you for watching